Hello guys, magandang hapon po. Guys, may ipa-support lang po ako sa inyo. Yung Facebook page ko, paki-follow po. At mag-comment lang kayo doon para ma-follow back ko kayo. Paki-follow na lang po mga idol. Mag-comment lang kayo sa mga post ko para makita ko kayo, para mabalikan ko kayo guys. Paki-support lang po kasi gusto ko yung makadami po ako ng friends sa Facebook page ko. Paki-support lang po. Maraming salamat. Yan po yung Facebook page ko. Paki-follow na lang guys. Please.